Gikan pa ka sa eskwelahan? Unsa na ka nga grade?
Kana mangayo lang gikan o gahapon nangayo lang mig isa ka tasang bugas sa akong iyaan diha amo among gilungag. Okay na ako'y anak dong.
Oo.
Ini ako anak dong akong kuan dong nga hangit ako sa Ginoo dong nga tagaan gyud kog taas pang kinabuhi para sa akong anak. Kay di ko gusto mabiya sa akong anak nga inani pa edad thirteen years old.
Ya, kumusta ang pangbalon-balon nimo, Jill?
Wa dong.
Ha? Wala kay balon mo adto sa school? Hello guys, hello guys. Uh, ngayon po eh may dalawin tayo dito, mag-ina. Sobrang hirap din sa buhay. So, kausapin natin, bigyan natin ng tulong. Sige, let's go. Nandito yung bahay nila. Asa to mo agi? Ilang kuan? Dire? Dire agi?
Hmm. Diretso. <clears throat> Yan, meron tayong guide para hindi tayo maligaw.
Mm. Mm.
Guide.
Na karon pa?
Kasaulan. Parating.
Yun po guys, ah, may ulan na paparating. Hindi po magandang panahon ngayon. So, mayroong nagtunton sa akin kasi sobrang ano na ba? Sobrang liblib na.
Ay, tara.
Ay, kana sa diha.
Hmm, dry. Bigas.
Yung hapon. Mao na inyong balay diri, Inday?
Yan po guys, ah, dinala natin na mag-ina dito. Malaki yung bahay nila oh. Pero sira na.
Dili na amo dong.
Ha?
Dili na.
Di, kinsa ni balay dai dinhi inday?
Sa kura kong lola.
Ha? Ha, sa imong lola.
Nya, duha mi diri dong.
So kayo ang nakatira dito.
Oo dong.
Oo. So gikan pa sa eskwelahan, kinsay pangalan nimo?
Angel Christmas Fernandez.
Angel Crisma Fernandez.
Fernandez.
Oh, gikan pa ka sa eskwelahan. Unsa na ka nga grade?
Ano man to?
Ha?
Christmas.
Grade eight na ka? Sige, ah, mag-istorya ta dito lang kalingkod ah. So sulod mi ha.
O sige dong, sud lang dong.
Ah. Dako-dako inyong balay diri pero guba naman ni kaayo.
Sa taon wa mamaigo ko paayo.
Ha?
Wa pa ko ka paayo.
Diyan ra mo maglungag. Wala day mo kanang lungaganan. Diyan ra.
Wa do, kana ra dong taon nga mula na gid ko magkimo dong para lang namo lung agan.
Oo. Si nanay, kinsay pangalan nimo, nay?
Gloria Morales Fernandez.
Mao na imong duyan.
Ari lagi mo adto ni siya sa eskwelahan dong, ari lagi ko diri dong kaysa adto dito kay simbako kung sa'y mahitabo na makakita sa ako ba. Ako'y masampit nana di ba?
Mm. Oo. So kayo lang dalawa ang nakatira dito.
Ari ra ko diri. O kami lang, mm.
Si Mister, asa na si Mister?
Tayo na dong twenty thirteen pa.
Oo.
So biyuda na ko dong.
So, ang imong anak usara si Angel Crisma.
Sa ra gitawon Isma Fernandez.
Mm. Layo niya eskwelahan dire.
Doon ra man.
Maglakaw ra.
Mm.
Oo. Ah, marami pong nakapagsabi sa amin tungkol po sa kalagayan niyo dito.
Oh, salamat.
Kanang kumusta ang inyong kuan? Kasi labi na si Angel nag-eskwela. Kumusta ang inyong panginabuhi? Unsa may makwartahan sa ninyo dinhi?
Kana lagi no ipangutana dong kalisod kay ito bago.
Oo.
Kay lisod kay kaayo dong.
Oo.
Ug wa gid mo dong ana mga hayo lang gikan o gahapon nangayo lang mi sa katasang bugas sa akong iyaan diha mo among gilunga. Kay wa gid mi di bugas dong.
So paita.
Si Manang sa una dong sa wa pa ko'y sakit, nagtrabaho ko dong sa bahay ba.
Oh.
Sa bahay ba nya nya namatay naman man akong agawon dong.
Oo.
So, uli na ko diri kay wa naman siya.
Mm.
So timing sa dudong pag ulian nako, mo ko'y paggawas na niya akong pagbuto sa niya akong tutoy pod.
Unsa to nga tuig nay?
At uh, twenty-three o twenty-three.
Sa to pa ikaw karon nay naa kay gimulo sa lawas.
Na
Ah, pwede na mong hibaw-an kung unsa na imong gidala ron nga sakit.
kini siya dong sa una pa ni siya buk kining bukol ba.
Oo.
Eh, bukol ni siya nya nag-anam-anam lagi siya so gamay pa nag-anam na siya dako antos himbuto siya ba.
No sa aning buto dugay na.
Hapit na matu tulo ka tuig.
So sa to pa ang kanang imuhang sakit sa tutoy gidaldala na nimo mga tulo na ka tuig.
Mm.
Wa jud ka nag-adtog doktor, pa-check up.
Naka adto mi itong mura to dong ako lang ipakita siya nya gitagaan mi kitong tambalang.
Oo. Reseta.
Wa siya resita dong basta tambal lang gihatag.
Oo.
Nga pila to ka buok amo lang gibayran. Nya kay Lis strong man kaayo yung tambalong. Kuan man ko kining musamot man ko kawik di ko makakuan. Kanang lipong gid ko gid di ko makatindog gid.
Sa to pa imong gihunong. Sukad ato wa na jud ka nakapacheck up og usab sa kanang sa doktor gyud, wala.
Gihunong gid nako do. Oh, wala ko to. Wala jud.
Ah, nya.
Kuan na lang dong akong gikuan kining bayabas.
Unsa man imong gi kanang mga herbal-herbal lang?
Oh, bayabas sige kinang
Nya. Sa sa gidugayon nay Gloria, hantod ron, unsa na po, unsa may gibati nimo karon nga dugay naman kay dayon na imong gipamati?
siyempre lisod dong, lisod pero Ginoo ra gid akong gitawag dong kay tungod sa akong anak dong.
Oo.
Okay, na ako'y anak dong.
Oo.
Ini ra gyud akong anak dong nga akong kuan dong nga gihangit ako sa Ginoo dong nga tagaan gid kog taas pang kinabuhi para sa akong anak. Kay di ko gusto mabiya sa akong anak nga inani pa edad thirteen years old.
Mm. Oo, thirteen pa ka, thirteen pa edad nimo, Angel.
Kaya nga pait kaayo na.
So, pait kay na no ang kahimtang ninyo nga walay walay kwarta nga mosulod, wala moy makwartahan nya nag-eskwela pa si kuan, Angel.
Pait gyud kaayo. Eskwela pa.
Nya kumusta ang pangbalon-balon nimo, Jill?
Wa dong.
Ha? Wala kay balon mo adto sa school? Pero magbalon ra kag kanon, unsa may paagi?
Muuli ko.
Muuli kag paniudto? Nya maglakaw ra ka didto paingon sa eskwelahan. May gani no kay si Angel wa ginhunog eskwela.
Hmm.
Padayon ra jud ka, Jill. Unsa may uh, pangandoy nimo, Jill? Kanang unsa may kanang imuhang pangarap sa buhay, kanang unsa mo kanang imong pangandoy nga nga, nga hinungdan nga nagpadayon jud kag eskwela?
Maestra.
Ha?
Maestra.
Gusto jud ka magmaestra? So mao na hinungdan nga nagpadayon jud kag eskwela. So karon Jill, Angel, ah, karon nga na inani imong mama nga dili makatrabaho kay naay sakit, unsa man kalisod ning inani nga nag-eskwela pa jud ka?
Lisod kaayo.
Ha?
Lisod kaayo.
Oo.
Say kwarta kay pag nay project nya kanang bugas na na pagkaon.
Oo. Oo. So mao to ingon ni mama nimo nga mangayo na lang mo kanang naay malunga. Asa sad mo mangayo pod?
Para sa mo tanan.
Silingan siya si Manang.
Silingan sa inyong kaliwat na sad mo imong kaliwat dire.
Oo.
Mm.
So nya may gani kay matagaan pod mo.
Ang kaluoy Ginoo tagaan na manang ay ang akong iyaan dire kanang amo ka duplex dire o luoy sa kay taon tiguang na wa pa pud taon sa ikuan. Mo na wa gid mi sa ilang sud-an dito mangayo na lang gid taon mi.
Mm.
Og bugas ug naay kanon sila mangayo gid lang ko lisod man kay pag eskwela niya wa man say kaunon.
Oo. Inana Angel, inog mo, sa dili pa ka moadto sa school kinahanglan mamahaw. Kinahanglan jud na ay kanon jud. Na ay sud-an. Nya inog paniudto mouli lang ka.
Mm.
Ah, ana no? Nya karon naa mo'y bugas karon.
Mm.
Ha? Ha?
Mm.
Wala mo'y bugas ron? Na ilang kaldero oh. Kana kuno ablihe pakita kuno tanaw.
Kana nangayo ta ipangayo Ngayo lang mo kang tiya
Kani kay gipangayo ra Ganina.
Ah, pinangayo ra na siya.
diha ka.
Hmm.
Nangayo lang mi dong taon.
Oo. Sige, ah, tagaan mo na mo sa pagkakaron. Ah, ang hinungdan nga naabot mi diri, wa may kay balo nga naa day mo diri nga naglisod pod.
Ah.
Ah, nasultihan mi sa Damaritis team kanang mga vlogger pod dihang nagsugod-sugod og vlog. Ah, Damaritis team shout out. Na naa kunoy luoy kuno kay diri na nagkinahanglan na kinahanglan pod og tabang. So mao na nga nasuroy mi diri karon, Angel.
Mm.
Ha? Ah, kuha bro, naa mi bugas ihatag ninyo, ha?
Ay, salamat kaayo taon.
Na Angel, naa mi bugas ha. Marang naa mo'y malungag-lungag.
Salamat kaayo.
Um, mm, mm.
Ay, salamat kaayo. Salamat kaayo sa bugas nga inyong gihatag.
Ito po, ah, may dala kaming ah, twenty-five kilos na bigas.
Mm.
Ah, may na lang ni malungag-lungag nyo nay.
Salamat kaayo.
Angel, sa dili pa ka maadto sa school, makalungag ka. Nya pwede na ka magbalon para di na ka muuli inog ka udto. So unsa may kulang ani Angel, sudan?
Okay ra kay kay na may mga kamunggay.
Ha?
Kaunggay.
Okay ra kay magkamunggay ra mo.
Sige.
Okay ra gwali sudan kay mag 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 mag-utan lang kamunggay.
Luto ko kamunggay.
Ha?
Hmm.
Ay, tagaan ta mo para sudan pod, ha?
Salamat.
Ha?
Salamat taon.
Hmm.
Salamat kaayo taon.
Hmm. Nay one thousand, guniti sa one thousand, one thousand two hundred para palit nig sudan, ha? So ito po yung dala natin ngayon, twenty-five kilos at saka one thousand two hundred. Galing po ito sa uh, Charity Ladies of Melbourne, Australia. Shout out po sa inyo, maraming salamat. At bukod pa bukod pa dyan ay uh, para mayroon kayong pira, uh, tagaan sa tamo kwarta, lain, ha?
Salamat. Salamat kaayo.
Salamat, sir.
Salamat kaayo.
Uh,
Thank you kaayo sa tanan taon. Salamat.
ito po.
Salamat kaayo in taon.
Ito po, uh, Angel, hawakan mo Angel ha. One, two, three, four, five thousand galing sa El Shaddai Family of Singapore. Maraming salamat po sa inyo.
Salamat. Salamat kaayo. Thank you very much. Thank you po. Thank you, Lord.
Salamat.
Thank you.
Oo. So karon na ay bugas, naasad mo'y kwarta.
Thank you po kayo.
Angel, pila naman tanan imong kwarta, Angel? Ha?
six thousand two hundred.
Oh, yan po. Ah, twenty-five kilos na bigas at saka one thousand two hundred na cash galing sa Charity Ladies of Melbourne, Australia. And uh, dinagdagan ko ng five K galing sa El Shaddai Family of Singapore. So, makatabang na na siya.
Daghang kaayo salamat sa, sa tao nga labi na gyud sa inyo, sir, pag ari nga nakaari mo sa amo. Salamat kaayo, dako kaayo ning tabang sa amo, sa ako sa akong anak.
Oo.
Thank you, thank you good kay. Thank you very much.
So sa pagkakaron dili sa mo makapangayo og bugas sa silingan.
Oh, di na. Kay nana, tama na may bugas.
Mm. So makapalit pa jud og sud-an.
Salamat kayo. Oh, kapalit pag-ibig sud ag isda.
Oo.
Taon, ay.
Angel, ah, sige ra mo utan og kamunggay.
Mm.
So karon ah, ta- talag sa ilan sang utan sa kamunggay. Ang utan nga kamunggay, yung gulay na malunggay guys, napaka-healthy yan, pero yan nga dito sa bukid kapag lagi nating kainin, ma- nakakasawa na. So Angel, mupalit ka og karne baron ha. Bili ka ng karne ha. Ah, bili din kayo ng isda.
Salamat kaayo.
Salamat kaayo ya.
Oo. Oo.
Ginoo na eh. Ginoo na lang jud ma hatag ninyo ko.
Oo.
Salamat kaayo, kuya. Labi na sa akong inahan, kinahanglan jud kay tabang.
Oo.
Biya sa ako pod sa akong pag-eskwela.
Oo. Bugas.
Di na mi mangayo sa muslingan kay naa may bugas.
Oo. So na naa pa juy kwarta no?
Mm.
Oh, pagtarong lang eskwela ha, padayon lang ha. So ang gagawin mo ngayon, magbaon ka. Ha? Para hindi na mag-uwi-uwi kasi ang ano, nakakapagod yang umuwi ka pa sa sa tanghali. Magbaon ka, ha?
Mm.
Oh, so i-budget-budget mo lang ang kwarta ha. Ang naay pangbaon nay, may pangbaon na si ano.
Salamat kaayo ha, sir.
Oo.
Salamat kaayo sa inyo ha.
Oo.
Salamat gid kaayo intawon.
Ah, sige. Ah, sa imuhang kahimtang nay, sige lang basig natay mo sponsor nga mapa-check up nato.
Mm.
Ha? Pero willing ra ka nay kung naay tay sponsor nga pa-check up.
Oh, willing raman.
Mm. Sige lang ha.
Willing raman. Oh, sige.
Ah, di, di magampo lang ta sa Ginoo.
Oh, oh, ampo lang kita sa Ginoo.
Ah, ang importante nga nakaari mi karon kay mao gyud na ilang gisulti nga wa gyud mo pagkaon pud diri kay tungod ani imong kah imong kahimtang na kay estudyante nga wa pod mo kanang income no.
Oo. Oo. Ah, ikaw.
Oo. Sige ha, Angel.
Sal- Salamat kaayo dong ha.
Ah. Oo. Sige, bye-bye na sa inyo.
Mm, salamat kaayo.
Bye-bye. Salamat kaayo sa sponsor.
Mm.
Salamat.
Ah, sige, adto na mi ha.
Very good sa inyo, sir. Salamat.
<laughs> Ang hinaot nga sa pagkaron makatabang sa inyo ha.
Salamat sa inyo. Oh. Oh, salamat kaayo.
Mm. Nya kini bugas dinhi ra ni.
Oh, dada lang na do. Ako lang niya na ipaalsa.
Ah, sige.
Salamat.